Ayan mga idol, good morning, magandang umaga mga idol. Andito na po tayo mga idol sa may Barangay Candating, Arayat, Pampanga. Kararating lang natin mga idol. Ah, na-flat po tayo. Ilan po tayo? Apo, ilan po tatay yung kalabaw? Mahigit sandaan daw po mga idol. Class A, Class B. Ayan. Happy happy fiesta nga po pala mga idol sa lahat ng taga Barangay Candating. Joeboy A I Idol. So mga idol, umpisa na ang bakbakan mga idol. Elimination po ito mga idol ng Class B. Si Jeremiah mga idol versus The Prime mga idol. Versus The Prime. Kuya Boy, ingat ka Kuya Boy. Dol. Shout out Dol. Shout out nga po pala mga idol kay Sir Resma. Shout out. Boss, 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 boss. Boss, boss. Ingat, ingat.
The legendary.
Ayan. Eto mga idol, bakbakan na to. Tingnan natin ang unang race. Mga idol, inililiko na po mga idol si The Prime versus Jeremiah mga idol. Eto mga idol, yung Class B, wala pong ano yan, walang bangkulong. Go na yan, bakbakan na. Magandang bakbakan yan mga idol, parehas tirador yan. Ayan, sino na una? Si Jeremiah, pero bumubunot mga idol si The Prime. The Prime Jeremiah. Si The Prime mga idol, sumundot na sa hangin mga boss. Ayan mga idol. Unang bakbakan mga idol, si The Prime ang nanalo. May mga bisita tayo. Ayan mga boss. Uh, saan po ba kayo mga idol?
Sa Pampanga po.
Pampanga. Uh, ayan. Uh, ano po yan? Vlogger din po kayo? Vlogger?
Doon po, school project lang.
Ah, school project lang daw yan mga boss. Ito, uh, dahil nakita nila yung karera dun sa ating Facebook page. Kaya ito mga idol, uh, ko-covered sila mga idol. At kukuha rin sila pamaya-maya mga idol ng interview. Sige, ingat lang kayo ha. Ingat kayo sa kalabaw. Ay. Ito, race two. Kabukid, ano pangalan ng kabukid? Si Das one. Ito mga idol, si Baby Boy. Baby Boy mga idol. Boss, ano pangalan niya boss? Super Animal.
Shoutout kay Hepe.
Shout out, shout out.
Hepe Baluyot.
Happy Baluyot.
Tanod lang.
Ito si Super Animal at saka si Baby Boy.
Idol, shoutout.
Tsaka si Das one. Ito mga idol, race two na po to mga idol, race two na. Ayan mga idol, go na yan, bakbakan na. Ganda naman ang bakbakan mga idol, nagpapantay, nagdidikit.
Ayon. Tiga Bongabon mga idol. Si Super Animal mga idol ang nanalo. Ito mga idol, race three. Ayan, race three. Pre, ano yung pangalan yan, pre? Pre, ano pangalan? Si Prinsipe mga idol, si Prinsipe. Eto, race three na po ito mga idol. Ito mga idol. Dol, ano pangalan yan, Dol? Ha? Si Tintado. Tintado ba? Tintado? Tintado. Si Tintado mga idol. Eto, tingnan natin. Prinsipe versus Tintado mga boss. Race three po yan mga idol. Ng Class B elimination mga boss. Walang kwadra mga idol yung ano nila ah. Walang kwadra. Ayan mga idol, inililiko. Ay! Takbo na. Lumihes mga idol. Tabla mga idol. Hindi lang natin alam mga idol kung sino yung magkakatapat sa mga star sa elimination. Ito mga idol, race four na yan. Ganda ng bakbakan mga boss. Nangangalaglag yung balanggot mga idol. Nalo. Ano yung pangalan na idol ng kalaban? Si sino yung... Ah, kala ko yakapan eh. Ah. Si Alamid mga idol. Race five. Dol, ano pangalan yan? Ha? Batang Baliwag. Pre.
Shoutout kay Boss Jaire.
Shout out. Pre, ano pangalan yan pre? Si Senyorito. Pre, dalasan mo na Senyorito. Ano ba isa kanina?
Si ano yun eh? Prinsipe.
Ah, Senyorito, tsaka Batang Baliwag mga boss. Eto, tingnan natin. Race five na to mga boss. Race five na yan.
Nilagay si Pulo, hinahanap si Nanay. Tignan po natin, number six.
Bakbakan na mga idol.
Naiwan ang isa. Nangunguna si Senyorito, ayan po, rumerenda lang po yan.
Senyorito mga idol ang nanalo.
Orange number six.
Ito mga idol. Race six mga idol.
Ni Devil King.
Dol, ano pangalan yan?
Devil King.
Si Devil King mga idol. Devil King. Dol, ano pangalan yan, Dol? Si Billy Boy. Ito, Billy Boy mga idol. Devil King tsaka si Billy Boy. Kagyat. Ayan mga idol, kumana na.
Nana, nagbantay, nagbantay.
Ayan mga idol, nagpapantay, nagdidikit, umalikabok. Yung taga-Bongabon mga idol ang nangunguna. Pero bumubunot mga idol. May bumubunot! May bumubunot! Nabunot pa mga idol, oh. Nabunot pa.
Number seven. Eleven.
Si Billy Boy ang nanalo mga boss.
Boy, ang nanalo, race number seven.
Si Billy Boy ang nanalo. Dol, ano pangalan niyan, Dol? Sino? Si Dylan. Dylan mga idol.
O, race number eight.
Team Intablado to mga idol. Team Intablado. Si Dylan.
Tapusa, number twenty-two.
Dol, ano pangalan niyan, Dol?
Now.
Dol, ano pangalan niyan? Si Abunjo. Ayan, si Abunjo mga idol. Ito si Abunjo. Ayan.
Nagwala na yung isa. Nainip, nainip na, oh.
Nainip na. Sally Binuya, shoutout sa pamangking ko sa Cavite kay Van Rosel, nanonood siya. Shoutout po. Si Dylan mga idol.
Talo na yan, talo. Talo na po yan, ha. Ang nanalo ay si si, si, si Abunjo.
Si Abunjo mga idol.
Ay, da, race number four eh. Ay, race number four.
Talo na raw po yun.
Talo ka na, Dylan. Si Abunjo.
Ito mga idol ang pinanalo. Si Abunjo.
Dati kayo. Ayan, si Abunjo. Sige, todo mo pa! Apaw! Yan, huwag mo pigilan para maraming makako.
Next race. Race number eight.
Kabalan. Eto mga idol, si Kabalan versus Takusa mga idol. Ayun. Go na yan. Si Takusa ang naiwan. Si Kabalan ang nangunguna mga boss. Kabalan versus Takusa. Si Kabalan mga idol. Pero bumubunot si Takusa. Bumubunot si Takusa mga idol. Hindi na kaya mga boss.
Bata ang balan. Naku po. Tiyak na yan. Inog na ang bakbak.
Idol, race nine. Eto si Samurai mga idol.
Race seven. Sino yun? Si Kuya Bunjo. Oh. Patay ka.
Samurai.
Oh.
Chong na pangalan niya, Chong?
Paano yun?
Dala pangalan.
Announcer lang ako dito.
Ha?
Sino nanalo? Abundo Tilan.
Batang Pilyo. Si Batang Pilyo versus Samurai.
O Kuya Bunjo.
Hindi po. Bakbaka na yan. Ganda naman mga idol. Nagpapantay, nagdidikit. Umalkabok! Joeboy A I Idol. Nagpapantay, nagdidikit. Huliin mo ng maganda. Ayan mga idol, si Pilyo.
Okay, nanalo si Batang Pilyo.
Batang Pilyo win mga boss ang nanalo. Yon mga idol, next race, si Palikero.
Race number ten yan, nagayang race eleven, ito pa kanya. O, magaya-gaya ka na, K C one Lover, number sixteen.
Dol, ano pala yan, Dol?
Si Rising Star, number fourteen. Kakatapos po yan.
Palikero din. Parehas Palikero, ano eh? Palikero ng Bongabon mga idol versus Palikero mga idol ng K C one. Tingnan natin kung parehas ng Palikero na ito.
Para manalo ka, twenty-four. Marami buko.
Ayan, nakaparada na. Go na yan. Binagsakan na mga idol. Patakbuhin mo na yan. Obligado na yan. Binagsakan na eh. Binagsakan na mga idol. Layo mga idol. Palikero ng K C one mga boss.
Daw,
Pa-shoutout naman dyan si Salvaje. Shoutout po.